I know, I know. Kaya nga kailangan ko pa magpag-good shot ng more pa, di ba? Para talaga mapapayag ko na sila. I told you, hindi nga ako pwede tonight. Ay, bahala ka. I don't care kung pumunta ka, I don't care. Asa ka pa na pagtatakpan ako ng maid na yon. Long story. Saka, ang alam ko lang, busy siya na sumipsip sa dad ko. As if. O sige na, sige na. I have to go, I have to go. Bye. Narinig mo yon? Sinadya ko talagang marinig mo yon. Hoy! May kausap ba ako? Alam mo yung ayaw ko sa lahat? Yung hindi ako pinapansin.
Ayoko na makipagtalo sa'yo, Trixie. Kausapin mo na lang ako pag hindi na mainit yung dugo mo sa akin.
Oh, wow! Talagang kapal ng mukha mo, no? Talagang iiwasan mo ko? Eh, paano kung may utos ako sa'yo, ha?
Ano ba yun, Trixie?
Ah, mayabang ka ngayon. Nagmamataas ka. The nerve! Porket anak yung turing sa'yo ng dad ko, you could just treat me like this?
Umiiwas lang ako sa gulo. Kaya kung wala kayong ipag-uutos...
Then I command you to tell me! Ano ba yung ginagawa mo kay dad, ha? Why does he always defend you?
Thank you po, sir. Kahit hindi po kayo yung tatay ko, proud kayo sa akin. Di naman deserve ng tatay ko yung mga medal ko. Kaya sa inyo na lang po, sir. Bahala na yung tatay ko, manigas siya.
Anak mo rin ba siya para matorn ka kung sino yung kakampihan mo sa amin dalawa?
Oo. Parang anak ko na rin ang turing ko kay Lilet.
Hon? What are you still working on? What's that?
Patricia, tungkol kay Lilet.
Tungkol na naman kay Lilet. What about her?
Dumidepensa lang sa akin si Sir Ramir dahil pumapanig siya sa tama at sa totoo. Alam mo kung magsabi ka lang din ng totoo, papanig din siya sa'yo eh. Nagkataon lang na ako yung nagsasabi ng totoo. At ikaw, as usual, nilaglag mo ko.
O galit ka sa akin ngayon, ganon?
Oo, kahit ayoko. Kasi bakit ka naman ganyan, Trixie? Pinagtatanggol kita, pinagtatakpan kita kahit ikaw naman yung mali. Tapos ngayon ako yung napagbibintangan sa bagay na hindi ko naman ginawa.
Shut up!
Hinayaan mo akong saktan ng mami mo.
I had no choice!
Kaya mas pinili mo na ako yung mapahamak. Sarili mo lang yung iniisip mo!
I said shut up!
You have no right na sumbatan ako ng ganito! Sampid ka lang! Utusan, low-life creature na kumakain ng mga tira-tira ko! Napababa ka pa nga sa mga dogs na mom ko eh! So I don't owe anything to you! Kasi you are so nothing! Shut up! Shut up! Shut up!